Hello guys, gusto ko lang ibahagi sa inyo sa pag-upload ng video. Dapat alam nyo kung anong tama o mali. Lesson learned na mangyari din to sa inyo o magaya kayo sa akin. Lalong-lalo na sa mga baguhan. Gusto mo bang malaman kung anong mga uri ng paglabag at kung ano ang mga dahilan? Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito dahil ituturo ko po sa inyo. Una, buksan ng Chrome, i-type ang youtube.com. Katapos may makita po kayong dot po dyan sa bandang itaas ng inyong profile, tatlong tuldok, i-click nyo lang po yan. Hanapin nyo po ang desktop site. Dapat naka-desktop site po ang inyong channel. Punta po tayo sa profile ng ating channel. I-click po ang YouTube Studio. Nakikita ko po dyan guys sa aking mga video, dalawa po ang violation ko. Yung copyright at saka terms and policy. Alamin po natin guys kung ano ang dahilan ng copyright. Yan. Madali lang naman po yan guys. Yan, background music guys ang dahilan kung bakit ako nag-copyright. Copyright claim po yan guys. Yan, galing po yan sa KineMaster, ang background music na yan. Tapos yung pangalawa naman, inalis po ang video dahil hindi na angkop sa nilalaman. Tama naman po sila. Nag-apila po ako pero tinanggihan. Binura nila yung video. Ganun lang po guys. Ingat lang po tayo sa pag-upload at paggawa ng mga video. Okay guys, salamat sa panonood. Bye-bye.